Malakas na dagok sa kumpiyansa ng mga Ruso. Sa Italya, hayagang pinahiya ang Russian Foreign Minister na si Sergey Lavrov. Itinalaga ng Italianong pahayagan na Corriere della Sera sa tamang lugar si Lavrov na isang propagandista at tumangging ilathala ang panayam ng ministro ng ugnayang panlabas ng Russia dahil sa mga kontrobersyal na pahayag sa kanyang mga salita. Diretsahan nilang sinabi, "Oo, kumuha kami ng panayam kay Sergey Lavrov, pero puro kalokohan ang sinabi niya kaya hindi namin ito ilalathala." Ayon sa kagawaran ng ugnayang panlabas ng Russian Federation, ito ay hayagang sensura. Pero ang nakakatawa, nagrereklamo pa ang MIP ng Russia na nag-alok daw sila sa dyaryo ng eksklusibong panayam kay Lavrov para mapigilan ang lumalakas na pagkalat ng mga pekeng balita tungkol sa Russia. Pero tumanggi ang dyaryo ilathala ang mga kalokohan ni Lavrov matapos makarinig ng pekeng balita mula sa kanya. Pero nagbigay ng isang napaka-interesanteng alok ang Italianong dyaryo kay Sergey Lavrov para mailathala pa rin ang panayam na iyon. Pero sa hindi malamang dahilan, natakot si Lavrov sa alok na iyon at tumanggi siya. Ano ang alok na iyon? Ikwento ko sa episode na ito. At ikukwento ko rin kung ano ang sinabi ni Lavrov sa panayam na ito tungkol sa muling pag-usbong at pagtaas ng ulo ng Nazismo sa buong Europa. Parang narinig na natin ito dati. Ako nga pala si Alexi Pechii. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa episode na ito. Bukod pa dyan, mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa description ng video na ito. Doon kami agad nagpo-post ng balita kapag may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng anumang donasyon o bayad na sponsorship subscription gamit ang mga link at detalye. Nasa description ng video na ito, nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa inyong suporta. Ngayon, literal na pinalayas ng mga Italiano si Sergey Lavrov. Tumanggi ang Italianong pahayagan na Corriere della Sera na ilathala ang panayam kay Sergey Lavrov, ang ministro ng ugnayang panlabas ng Russia, dahil sa mga kontrobersyal na pahayag. Nagreklamo ang mga Ruso. Paano nangyari ito? Anong klaseng sensura to? Nagreklamo ang Ministry of Foreign Affairs ng Russia na nag-alok sila ng eksklusibong panayam kay Lavrov sa pahayagan para mapigilan ang pagkalat ng pekeng balita tungkol sa Russia sa Italian media. Ayon sa Ministry of Foreign Affairs ng Russia, pumayag ang editorial ng pahayagan at nagpadala ng mga tanong na sinagot ng detalyado ng Russian ministro, ngunit hindi inilathala ang panayam. Narito ang CP mula sa Ministry of Foreign Affairs ng Russia. Ipinaliwanag na ang mga sinabi ni Lavrov ay may maraming kontrobersyal na pahayag na kailangang i-fact-check o linawin, at ang paglalathala nito ay magpapahaba ng artikulo. Ipapaliwanag ko lang dito, ang anumang pahayagan ay hindi naman obligadong ilathala ang isang panayam kung sa tingin nila ito ay mapanlinlang o maaaring magdulot ng pinsala.
Ayon sa pamantayan ng pamamahayag, tungkulin ng tagapanayam na maglagay ng tala o paalala kapag may malinaw na manipulasyon, propaganda o baluktot na katotohanan. At sa bawat ganitong mapanlinlang na sipi mula kay Lavrov, kailangang ipaliwanag kung paano eksaktong nagmamanipula o nagsisinungaling ang ini-interview. At sa isang pahayagan sa Italya, diretsahan nilang sinabi sa Ministeryo ng Ugnayang Panlabas ng Rusya na, pakinggan ninyo, napakaraming kailangang ilagay na mga tala o paliwanag na mas mahaba pa kaysa sa mismong sinabi ni Lavrov, kaya wala nang saysay na ilathala pa ang ganoong teksto. Sa dami ng kasinungalingan ni Lavrov, hindi na makabuluhan ipakita ito sa mambabasa dahil bawat salita niya kailangang patunayan na kasinungalingan. Hindi tumigil ang mga Ruso at iminungkahi ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Rusya na maglabas ng pinaikling panayam sa pahayagan at ilagay ang buong bersyon sa website. Dito, nagtangka mandaya ang mga Ruso. Parang ganito, ilalathala sa pahayagan ang sagot ni Lavrov at ilalagay sa website ang paliwanag ninyo. Inaasahan nilang mababasa ng mga Italyano ang sagot ni Lavrov sa dyaryo at hindi na kailangang basahin pa ang paliwanag sa website. Pero tinanggihan ng Corriere della Sera ang ganitong alok. Parang sinasabi nila, hindi namin kailangan ang ganitong panayam, kahit kailan. Ngayon, pakinggan nyo lang kung ano ang sinimulang isigaw ng mga Ruso bilang tugon. Opisyal na pahayag ng Ministry of Foreign Affairs, Russian Federation, CP. Itinuturing naming ito ay hayagang sensura. Naniniwala kami na sa mga Italyano. Itinuturing naming ito ay hayagang sensura. Naniniwala kami na may garantisadong karapatan ang mga Italyano sa ilalim ng Artikulo 19 ng Pangkalahatang Deklarasyon ng mga Karapatang Pantao na magka-access sa impormasyon. Ibig mong sabihin, mga Ruso ba sila? Binibigyang diin ko, naaalala ng mga Ruso ang karapatang pantao. Nakakatawa yon. Naaalala rin nila ang sensura, mas nakakatawa pa. Pero mahusay ang mga Italyano, hindi sila nanahimik dito. At ang patnugutan ng pahayagang Corriere della Sera ay naglabas ng artikulo na nagpapaliwanag ng buong insidenteng ito. Ayon sa pahayagan, base sa datos ng Ministry of Foreign Affairs ng Russia, sinagot ni Lavrov ng buo ang lahat ng tanong ng Corriere della Sera. Tiniyak ng patnugutan na hindi ito totoo. Sa halip na kumpletong sagot, binigkas ni Lavrov ang propagandang Ruso na hindi tumutugma sa mga ginagawa. Susunod, magbibigay ako ng CP mula sa pahayagan na maaaring ituring bilang kanilang opisyal na posisyon. CP. Mabilis na tumugon ang patnugutan ng pahayagang Corriere della Sera sa paratang sa pamamagitan ng pahayag. Sinagot ng Ministry of Foreign Affairs ng Russia ang mga tanong ng Corriere della Sera gamit ang mahaba at malawak na tekstong puno ng paratang at propaganda. Nang humiling kami ng kompletong panayam, kasama ang cross-examination, Fact-checking at pagtutol sa mga puntong tingin naming dapat pang imbestigahan. Mariing tumanggi ang Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Rusya sa aming hiling. Malinaw na balak nitong gamitin ang parehong pamantayan sa isang Italyanong dyaryo gaya ng ginagawa nito sa isang bansa tulad ng Rusya, kung saan matagal nang tinanggal ang kalayaan sa impormasyon. Kung nanaisin ni Ministro Lavrov na magsagawa ng panayam ayon sa mga prinsipyo ng malaya at independyenteng pamamahayag, palagi kaming handang maglingkod sa kanya. Wakas ng sipi! Oo, napakagandang posisyon iyon. Isa iyong mahusay na sagot mula sa mga tunay na mamamahayag. Lubos nilang nilinlang ang mga Ruso at sinabing, "Pakinggan ninyo." Kung handa si Lavrov na mapahiya sa pamamagitan ng mga argumento bilang sagot sa kanyang kalokohan at kasinungalingan, hayaan siyang pumunta sa isang normal na panayam kung saan hindi siya ang bida, kundi pananagutin siya sa bawat kasinungalingang pahayag niya. Sinasabi nila, "Pakinggan ninyo, wala kaming tutol, ilalathala namin ang ganoong panayam, pero kailangan niyang sumagot, sumagot ng maayos." Nang ipahayag ito sa mga Ruso, biglang tumanggi si Lavrov. At sinasabi ng mga Ruso, "Paano naman yon? Hindi nyo inilathala." At ang mga mamamahayag ay nagsasabi, "Oo, wala namang problema, walang problema, gagawin namin ang panayam. Pero kailangan mong managot sa kasinungalingan." Ano kaya ang sinabi ni Lavrov kaya di na ito inilathala ng mga Italyano? Hindi mo na rin kailangang mag-isip pa. Sa katunayan, inilahad mismo ng Russian Ministry of Foreign Affairs sa kanilang website ang mga sagot ni Lavrov sa Italyanong pahayagan. Hindi ko na ilalahad lahat. Kung interesado, bisitahin niyo ang website ng Russian Ministry of Foreign Affairs. Isang sipi lang mula kay Lavrov ang ibabahagi ko. Sinabi niya na, ayon sa mga nababaliw na Ruso, di umano'y muling sumiklab ang Nazismo hindi lang sa Ukraine, kundi sa buong Europa. Kaya handa raw ang mga Ruso na makipagdigma laban sa Nazismo, tulad noong ikalawang digmaang pandaigdig, hanggang sa pinakamatinding tagumpay. NM, si Lavrov talaga, ewan ko, parang nababaliw na. Sa tingin ko, lutang na talaga ang utak niya. Magbibigay ako ng sipi mula kay Lavrov. Ito ang inaasahan ng mga Ruso na ilalathala ng mga Italyano sa kanilang dyaryo. Sipi mula kay Lavrov. Pinagsisikapan naming maibalik ang Ukraine sa malusog at matatag nitong pinagmulan bilang isang estado. Ibig sabihin nito ay ang pagtanggi sa pagpayag na gamitin ang kanilang teritoryo para sa militarisasyon ng NATO, pati na rin ng European Union na mabilis na nagiging isang agresibong blokeng militar. Paglilinis mula sa ipinagbabawal na Nazi ideology sa Nuremberg at pagbabalik ng lahat ng karapatan sa mga Ruso, Hungarian at iba pang pambansang minorya. Kapansin-pansin na ang mga elitista ng Brussels, habang hinihila ang rehimeng Kyiv papasok sa European Union, ay tahimik tungkol sa lantad na diskriminasyon nito laban sa mga hindi katutubong mamamayan. Ganyan nakakagulat tawagin ng Kyiv ang mga Ruso na daan-daang taon nang nasa Ukraine. Pinamumunuan pa rin ni Zelensky ang hunta na nagpapanggap na ipinaglalaban ang pagpapahalagang Europeo. Ito ay dagdag na patunay na muling bumabangon ang Nazismo sa Europa. May dapat pag-isipan dito, lalo na't kamakailan ay sabay bumoto ang Alemanya, Italya at Hapon laban sa taunang resolusyon ng United Nations General Assembly ukol sa pagtutol sa pagluwalhati sa Nazismo. Hindi itinatanggi ng kanluran na ginagamit nila ang mga Ukraino bilang proxy laban sa Rusya na magpapatuloy kahit matapos ang krisis. Hindi na bago sa atin ang pagpigil sa mga agresor na pasista at Nazi. Ganon din noong ikalawang digmaang pandaigdig at ganon din ang mangyayari ngayon. Oo, mga kaibigan, hindi inilathala ng Italianong dyaryo ang kalokohan ni Lavrov. Kayo na ang magpasya. Dito ko tatapusin. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa komento, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat. Subtitles.